Ito yung aking kamyas na itinanim. Bali, ito yung nasa tatlong buwan na parang hindi nagbabago ang kanyang paglaki, mabagal. Ngayon ay susubukan natin dito sa Leader na organic fertilizer kung gaano ka-epektibo at kagaling nito sa ating mga halaman para mabilis lumaki. At ito, akin ang aakatin mga kabayan. Yan, aakit ko na mga kabayan. Ito. Ngayon dito ko naman ilalagay sa organic kong pataba, organic fertilizer. Sa mga gusto nitong organic fertilizer na ito mga kabayan, i-click ang yellow basket at naroon yung link para kayo maka-order nito. Napakaganda sa ating mga halaman, sa ating mga gulay, mga fruit bearing o anumang halaman na ating itinatanim kahit ornamental. At ito mga kabayan, at akin ang itatanim itong kamyas. Kung gaano ka-epektibo, gaano ito lumusog pag nailipat dito sa ating organic fertilizer. Diligan muna natin mga kabayan para kumapit ang ugat at hindi ma-stress itong kamyas. At ilalagay natin muna sa medyo kanlong pero siya ay direkta sa liwanag. Mga kabayan, pagkalipas ng sixty days ay ito na yung aking itinransfer dito sa garden soil o dito sa organic fertilizer. Ayan, napakaganda at napakalusog ng ating kamyas. Kita ninyo, nagkaroon na siya ng dalawang sanga. Ito lang yung ginamit ko. Itong Leader Garden Soil. Panganihintay nyo mga kabayan. Nasa yellow basket ang link. I-click na nyo para kayo maka-order nito. Good luck and good health. Mapagpalang araw mga kabayan.